Okay, magandang hapon po sa ating lahat, mga ka-agri at mga kaibigan. Nandito na naman po ang ating programang Jun AgrikaalamanTV. Sa hapong ito ay magsasagawa po kami ng pagbabasal. Kanina po mayroon na kaming nagawa doon na tatlong plat. Ngayon po ay ididemo namin sa inyo, mga ka-agri at mga kaibigan, ang amin pong pagbabasal. Preparation po namin ito sa amin pong itatanim na ampalaya Galaxy Max F1. Bago po natin i-demo, sa mga bago pa po sa aming YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV, sana po ay mag-subscribe po kayo, mag-like at mag-share. Pwede rin kayong magtanong, mag-comment at sasagot po kami sa mga katanungan niyo, mga ka-agri at mga kaibigan. Ngayon po, dito na tayo sa ating topic kasi medyo hapon na, no? Magbasal po kami ang isang puno o magbutas po tayo ng dito sa ibaba, ipakita natin. Magbutas po tayo ng lupa na nasa mga 6 inches. 6 inches, mga ka-agri at mga kaibigan, no? Kung nakikita nyo doon, may butas na, no? May binubutasan namin kanina, yung tatlong plat ay nakalagay na kami ng basal. Ngayon po, ang ilalagay po natin, mga ka-agri at mga kaibigan, ay isang kutsara, equivalent po ito sa 10 grams na abono. Ito po ay Yara Triple 16. Ito po ang ginagamit natin na pangbasal. O ilalagay lang natin dito. Tapos bayaan natin 5 days to 1 week bago natin ilalagay yung punla natin na tanim o anumang tanim natin, ampalaya man o talong, anong klaseng tanim natin na magta-transplant po tayo. Huwag po natin kalimutan na tatabunan po natin ng kunting lupa, no? Nasa mga 2 inches lang po ang itatabo natin, no? Para po hindi po diretsong ano yung ugat ng tanim natin, no? Kasi masusunog yung ugat pag ma-direct po natin lagay sa abono, no? Mga ka-agri at mga kaibigan, yan lang po ha. Saka pagdating ng 1 week o 5 days to 7 days ay maglagay po tayo ng, ito po yung tinatawag na basal, no? At yung sa Tagalog ay paupo.
Tapos maglagay po tayo ng, nasa sa inyo na mga ka-agri, kung maglagay po tayo ng humus or yung vermicast, no? Sa amin ay vermicast. Abangan po ninyo yung pag-transplant po namin kasi maglagay po na kami ng vermicast or humus, no? No, paki-video lang po. Ito na mga ka-agri, amin nang ano ito, no? Yan lang. Yan lang kasimple oh, mga ka-agri. Yan. Isang kutsara lang. Yan. Yan na. Dito lang muna. Patuloy natin ang video. No, maraming salamat po mga ka-agri at mga kaibigan. Sana po ay mayroon kayong kunting natutuhan sa amin pong isinishare na kaalaman tungkol po sa land preparation natin sa pagtatanim po natin ng gulay o ampalaya, no? Kahit anong klaseng gulay. Sa amin ito ay preparation po namin sa amin pong ampalaya, no? Yan lang muna. God bless po sa ating lahat at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.